Hi guys, magluluto tayo ngayon guys ng liig ng manok. Yan guys, aadobohin natin guys. Yan guys, yung lulutuin natin ng liig ng manok guys. Mag-adobo tayo guys ng liig ng manok. Ayan guys, yan ang gagamitin natin pang adobo ng liig ng manok. Adobohin natin guys. Yan guys, naglagay na tayo ng mantika. Ilalagay na natin ang luya. Hindi tayo maglalagay ng sibuyas guys, kasi wala tayong sibuyas. <laughs> Pasensya na kayo guys. Ayan lang guys, ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng bawang.
Wow.
Ayan na yung bawang, lalagay na natin para magsabay yung kulay nila. Magkulay brown na siya guys. Ayan. Lalagyan natin ng konting asukal. Ayan. Ating adobo. Yan, lalagyan natin ng suka. Yan na guys. Tapos takpan natin. Antayin natin na kumulo. Ayan na guys.
Wow.
Luto na yung ating adobo liig. Ayan. Ito na guys. Luto na. Adobong liig.